Kamusta mga ka five nine at mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa lahat po mga, mga naka-duty at duty pa lang, ingat po tayo palagi. Lagi po tayong focus and presence of mind po sa ating po mga gagawin, mga trabaho po natin. Uh, una po, pagkausapan po natin ngayon is about po doon sa mga security personnel na bagamat marunong, mahusay, pero hindi pa rin sila nagiging effective sa trabaho nila or hindi nagpa-function kumbaga. May mga dahilan. Ano ba yung mga dahilan kaya na yon na pumipigil para lalong higit na mag-excel yung mga personnel or yung mga security guard? Marami po tayong mapapansin, especially sa mga officer, mapapansin niyo po yan na mahuhusay yung mga tao. Wala naman tao kung mahina or what eh. Kumbaga, meron lang mga hindrance kung bakit hindi sila nag-grow. Hindi sila, hindi nila napi, or hindi talaga nila ginagawa. Dangan kaya nilang gawin pero pumi-, may pumipigil eh. Ano ba yun? Nagbigay po ako ng limang dahilan na maaaring ito ang isa, ito ang mga paraan na dapat ma-change para higit lalong mag-excel ang mga security personnel. Okay, so una po. Ang una po is malamang bago lamang sa security industry yan. Siyempre, pag bago talaga namang hindi pa natin maku-, ma-, ah, mahihingian or mabi-, makakapag-contribute ng tama or ng sakto or ng talaga namang fulfillment doon sa work niya. Kahit po sabihin nating, ah, ano pa lang yan, ah, first time, ah, matagal na sa security industry, dahil nga lang mabago sa detachment nila, eh hindi ganun kadaling mat-, maano yan, mag-excel agad. Kasi syempre magbaback to zero po yan kasi iba-iba po talaga ang mga company policy or yung ano yung gagawin dyan. So mag-aaral pa uli yan. Kahit sabi mo naka ten years sa security yan. So wag natin madaliin. Tingnan po natin yon. Maring i-consider natin kung bakit hindi gaano nagpa-function. Mga bigyan natin ng mga how many months eh, para makita natin na lumabas na yung husay niya. Okay. Pangalawa po is, ito pa, yung pansamantala lang sa kanila ang trabahong security guard. Eh, hindi naman ako magtatagal dito. Especially po kasi ako, may mga na-handle din ako mga, mga graduate, tapos ang criminology, may mga tinapos sila. So para bagang sa security sila nag, ano, kasi nga madali lang siguro mag-apply, ganyan, ganito. Hindi naman ako dito magtatagal. So hindi sila nag-e-excel. So dapat ang mga officer, ipinapakita natin sa kanila or during guard mounting, ini-inform natin sila na yung trabaho na meron sila ngayon, dapat mag-excel na tayo. Kasi hindi natin alam along the way saan ba talaga tayo tutungo. Ang alam lang natin ano tayo ngayon. Kung security personnel ka or kung ano pa man, especially focus sa security kasi gusto po natin ma-enhance yung capability ng mga security guard na ma-boost up sila kung nasaan sila ngayon. Huwag nilang isipin, di naman ako magtatagal dito. Hindi natin po alam kung hanggang kailan tayo. So kung nasaan tayo, dapat mag-excel po tayo kasi it is not an accident kung bakit narito tayo sa profession na to.
Malamang dinala tayo dito ng dakilang lumikha upang dyan tayo mag-grow. Hindi nga lang natin nakita kasi may balaki din yung para bang hindi naman ito yung forte ko eh. Naintindihan po natin. Sa panahon kasi ngayon, hindi naman kung ito natapos mo doon kaagad. Hindi po eh. May mga talagang pagdadaanan tayo. Minsan natatanong natin, bakit ba ito yung, uh, iba yung pinag-aralan ko na dito ako napunta? Siguro may reason eh. Kumbaga siguro kung pansamantala, pero gawin natin maging, ano naman, uh, maging meron kang ginawang mabuti na maayos talaga, nag-excel ka kung nasaan ka nagsimula. Di ba? Kasi madadala po natin yan eh. Kasi pag hindi ka nag-excel dun sa kung saan ka nag-start, malamang pagdating mo dun sa another job na gusto mo, medyo magkukulang ka eh. Pero kung uh, binigay mo yung best mo dun sa simula, how much more yung talagang gusto mo, lalo kang mag-excel dyan. Di ba? So yun po, malamang yun po yung pangalawang dahilan na hindi naman temporary lang sa kanila yung trabaho ng pagiging isang security. Kaya, eh, ay okay na yan. Tama na yung ganyan. Di naman ako magtatagal dito eh. Yan po eh, di ba? So next po natin, so dapat i-ano po natin mga officer yan. I-reiterate natin sa kanila na mag-excel sila kasi mali mo, hindi ka pa dapat umalis dyan, natanggal ka sa trabaho kasi kapabayaan natin or hindi ka nag-grow, parang may kulang so ipinatransfer ka. So sayang, di ba? Ay kung mamaya diyan, diyan ka palang mag-grow eh, diyan pala yung magiging success ka, hindi mo lang nakikita kasi, di ba? So kung ano yung meron tayo, pahalagahan po natin. Huwag natin sabihin na hindi naman ako magtatagal. Huwag po ganun. Kumbaga dapat gawin natin maayos po yung trabaho. Okay, pangatlo po eh, ito pa po yung walang proper training sa security industry. Napakarami po kasi ngayon talaga most na mga security person hindi nagdumaan sa proper training. Kasi ngayon po, talaga namang okay naman yung ipapasikaso mo yung license, pwede naman yan eh. Kumbaga legit naman po yan eh. Kaya lang po, dapat pagka tayo na pumasok na dyan, kung hindi tayo dumaan sa proper kasi ng mga time namin noon, hindi ka pa pwedeng hindi ka dumaan sa training. May free licensing, dapat magti-training ka talaga, walang pwedeng palapalakad noon. After that, pagka after two years kasi noon ang license, magpapahinga ka for retraining within one week yun. So, kailangan fifteen days mag, magpapile ka na ng leave mo para sa training mo, sixty days before ma-expire ang license. Swerte nga po ngayon at five years na po ang license ng mga security. Kaya napakalaking tulong po yan. O dumahal nga lang, pero at least malaking bagay po yan, di ba? Yung five years bago ka mag-renew. Okay. So, iyon yung training, napakahalaga po kasi, kasi kahit mga basic hindi nila alam. Minsan, eleven general orders, hindi kabisado. Paano ka magiging security guard kung hindi mo alam yung mga basic? Di ba kailangan meron tayong knowledge po dyan? Or ipagpalagay natin hindi talaga nagsimula, talagang ganun. Tulungan natin. Tayo mga officer kasi wag naman natin kung walang alam, pabayaan na natin. Siyempre, kumbaga may reason din eh. Kumbaga hindi rin accident at na-handle natin yung mga tao na yan. I-groom natin sila, turuan natin sila. Kasi ako talaga in my part, ang gusto ko sa guard ko talaga yung marunong eh. Ayoko talaga yung, alam ko marunong sila, mahusay magtrabaho eh. Kaya lang pag theory, Wala na, tanungin mo ng ganito, hindi alam. eleven G O, hindi kabisado, pero matatag na security industry. Which is sayang. Kasi sabi ko nga sa kanila, magagaling sila, eh, kaya nila makipagsabayan. Marami akong security personnel na na-handle na marurunong talaga. Sabi ko, nanghihinayang ako kasi meron silang, ah, criteria or kakayanan para talagang mag-excel eh. Kaya lang kulang sa push pa. So, i-push natin. Kaya sabi ko, mag-aral kayo, mag, mag, ano kayo, mag-memorize ka ng eleven G O, yan lang mga, mga tinatanong sa para just in case na matapos ang contract natin or may mga opportunity na dumarating, hindi takot. Kaya lang sila hindi umaalis kahit mababa ang sweldo. Takot kasi eh. Para ayoko doon, mag-i-interview na naman, ganito. So nawawala, hindi nag-grow. Pero kung marunong ka na hindi ako pwede dyan, kailangan ko ganito yung sweldo, gusto ko may ganito. Umaalis sila and then nag-ano sila ng interview, pumapasa. Di ba hindi natin pinupush para umalis eh. Kailangan mainam ko talagang willing sila sa trabaho. Okay, sabi ko sa kanila, kung gusto nyo naman dito sa detachment natin, at talagang okay na kayo, nag-e-excel kayo, walang problema. Pero wag niyong hahayaan na hindi kayo mag-aaral. Kasi sa larangan ng security, napakadaling mag-aral eh. Kasi pag hindi ka busy, pwede ka mag-memorize. Basa-basa ka about sa security, pwede naman yan. Basta huwag mo lang papabayaan yung area mo. Lalo kung fixed post ka na talagang, halimbawa, during Sunday, wala talagang pumapasok, nakasarado yan, doon ka sa mag-aral ka. Kaysa kung manood ka na kung ano, no, wala naman nakakatulong sa'yo. So, bigyan natin ng time. Ang daming time na pwede natin gamitin para mag-excel po tayo. So, pag-aralan natin. So, yun, kailangan po talaga ng training. Ngayon, kung alam natin wala tayong mga officer, dapat po tinutulungan natin sila. Tayo yung nagiging way para mag-grow ang guard natin. Kailangan bilang isang leader, nakakapag-create tayo ng maraming leader. Kasi sa tagal natin magiging mga officer, pag wala kang na-create na leader dyan, you are not an effective officer. Hindi ka dapat nagiging officer. Kailangan makakreate ka. Hindi nyo boss style ka, ikaw yung ganito. Dapat hindi. Na, napupush natin sila na parang nag-grow. Pag nakita nag-grow yung tao natin, di mag-excel sila. Very good yun. Huwag tayong, kasi yung iba ayaw turuan kasi baka masapawan. Huwag po yung inggit, yung greedy. Dapat po wala sa atin yan. Dapat ipinupush natin yung grow kasi once na nag-excel yan, nakita nag-success, kanino makikredit yan? Ah, na-handle kasi ni ganito yan, kaya marurunong sila. Diba? Yun lang po. Yung huwag nating hayaan na hindi tayo makapagturo. Nung nalalaman natin sa atin lang, eh, darating ang time, mawala tayo sa mundo, di sayang naman. Kaya nga dapat sabi nga ni Lord, i-share natin. Kumbaga, magpakarami tayo na to the point na sa pagkakaroon ng maraming anak, ano pa, ibig sabihin po kung ano yung natural, maturo mo, matuto sila. Tiga, lalago ang security industry, dadami ang guard na marurunong, okay. Di, napakaganda po ng magiging outcome po sa security industry. So, yun po yung kailangan natin gawin. So, isa pa po, pang-apat po na kung minsan po hindi nagiging effective yung ating mga security despite magagaling sila. At talaga magagaling, wala naman taong mahina or bobo or what po, ano, hindi lang na-excel kasi, kasi walang nagpo-push. Kailangan matulungan natin sila. Pang-apat po, ito pa po, syempre po minsan kung saan tayo naka-assign, yung the management treatment sa kanilang mga Security guard. Marami naman kasi pong ganyan, hindi naman lahat. Kaya nga kami, pasalamat kami sa aming management na talaga namang will support po talaga. Talagang sa amin, saludong-saludo kami sa management po namin. Napakamakatao, talaga namang kung makipag ano sila, makisalamuha, talagang yung professionalism na andun po talaga. Talagang sabi ko nga, ito na yung boss ko talaga na talagang ang hirap iwanan. Kasi talaga naman andun yung binibigay niya yung talagang para sa tao, para sa mga staff niya. Talagang mapapano ka. Sa tagal ko sa security industry, siguro ngayon lang talaga ako nakakita ng ganitong boss na talagang yung kanyang puso is nasa tao, hindi naman sabihin na ano, kumbaga talagang balan-, balance na balance po talaga sa anumang aspeto. Wala siyang ano, talagang we work as a team. Yun po yung napakaganda. Kasi pag ang treatment po din ng management sa mga guard, eh, ganyan, ganito. So, nawawala kasi yung kanilang ano eh, yung pag-excel nila. Para sabihin, ganyan naman sila, wag na lang, hayaan mo sila yan. Mga ganun po talaga. Kahit naman, di ba, kahit naman saan, kahit ikaw, hindi ka, hindi naman sa not to the point na i-recognize ka. Kumbaga maramdaman mo na talagang we are a team na nag-work. Yung iba kasi, kung nasa top sila, sa management, security, so, puro gwardiya na lang, ganito. Pagka ginawa mo yung trabaho, which is sa client na mga policy, pag nagalit ang client, nag-inform sa kanila, gwardiya ang masama. So, dapat ibinabalance. So, dapat po ganon. Kung tayo po ay nasa management na nakakapanood po nito, kailangan i-treat natin lahat ng staff po natin. We work as a team. Hindi po pwede na, eh, mga ano lang yan, ganito, lalo security. Siyempre, ang foundation po talaga ng seguridad ng isang kumpanya is ang security. Pag yan ay nagbalatuba sa trabaho yan, eh, alis din naman ako doon, bahala sila, magkakaproblema po. Ano po, minsan po tinitingnan po natin yan, yung rapport. Kaya nga nagkakaroon ng mga team building, not to the point para lang mag-inuman or what, para makita doon yung talagang we work as a team, sama-sama, para nakikita nyo talagang magkapagaanan ng loob para naman sa trabaho mag-excel kasi ang ganda ng rapport. Yun po ang ina, ang essence ng team building, hindi lang para maglakwatsa, mag-swimming dyan or what. Kaya ginagastusan po ng company niyan para mabuo yung magandang rapport ng, ng management at saka ng kanilang mga staff. Okay. So yan po. Next po, siyempre, ito, isang malaking bentaha ito, yung kanyang treatment ng kanyang agency. Yan. So napakalaking ano po niya sa agency. Maraming security ang nagko-complain sa mga officer or staff ng agency. Na talaga naman kung makapag ano, yung mga ganun nga, like sa mga vlog ko rin, kung makapag ano sa mga tao nila, akala mo, tandaan po natin sa mga agency, ano po, na ang ating mga security personnel ang nagiging dahilan kung bakit tayo nag-grow din as an agency. At saka yung mga staff dyan, mga employee, kaya di kayo sumusweldo because of your security personnel. Paano wala kayong guard? Saan kayo kukuha ng pansweldo? Diba kailangan inaalagaan kasi ang mga security personnel po, it is the product of the agency. Ito yung produkto nila, diyan tayo kumikita. Kaya lahat tayo nagsusurvive. Paano kung hindi natin treat ng tama yan? Di ba? Yung lagi sinasabi, pag pupunta sa agency, sweldo na nga, patatagalin pa.
Di ba kailangan maipaliwanag at saka ipapaliwanag po natin yung mga reason. Kasi syempre, minsan may mga security, minsan di naiintindihan. So ipaliwanag natin ng maiwag yung taasan ng boses, ganito, ganyan. Di ba? Parang nagkakaroon tuloy ng nawawalan yung professionalism. Ang aim natin ito maprotektahan, di ba? Yun ang pinakaano ng agency. Protect lives and properties. Ganun din po yun. Kasi ipinapasa po sa security yan. Na yun ang gusto ng agency, maprotektahan yung client, yung mga ari-arian niya, kaya ang nag-hire ng agency. So, sino ang gagawa niyan? Mga security guard. Na paano kung pumalpak ang mga security dahil lang sa treatment natin hindi tama? Natutulog, pipicture mo, bibidyo mo, huhulihin mo, samantalang dapat tulungan. Anong dahilan? Tanungin muna. Baka talaga masama ang pakiramdam or what? Hindi yung ganito, tapos sasanksyonan pa. And at the same time, ah, pagka nakahuli yata, baka may five hundred. Yung mga ganyan, napakamaling sistema. Sa akin po, hindi po ako approve sa mga ganong bagay. Kasi kumbaga yan, may mga dahilan eh. So turuan natin ano yung reason, bakit ganito. Diba? So baka ganon, hindi mag-excel yan. Eh, bahala kayo dyan. Pagtalikod niyan, oh yes lang sa rin, yes sir, yes ma'am. Pero pagtalikod yan, bahala kayo dyan. Ganito, ganyan. So nawawala tuloy yung <coughs> excuse me, yung good camaraderie. So ang mangyayari niyan, hindi nag-excel yung guard. Sino ang tatamaan ngayon? Kasi ang guard, sasabihin, eh, bakit mag-apply ako sa iba? Pakialam ko dyan sa kanila. Di ba? Eh, kung maganda yung rapport mo, manghihinayang, mababait ang agency namin, yung mga officer namin, madaling lapitan, ganito, ganyan, di ba? So, sayang kasi pag lumipat yan at marunong, sino nawala ng produktong mahusay? Kaya ang dami mga security personnel kung minsan nag-e-excel sila, lumilipat tuloy ang nakikinabang, tinrain ng ibang ng agency. Halimbawa, ang agency yung nag-train, tapos lumipat sa iba, yung natutunan tuloy niya, napunta doon sa agency na supposed to be ang dapat na magbe-benefits noon, yung agency na nagturo kasi nga hindi naalagaan yung guard. Mahirap kasi na bago ng bago, iba ng iba, lalong hindi mag-grow eh. Iba talaga yung tumatagal ang mga, kaya sa mga ibang agency, makikita mo nagtanda ng kanilang mga security, ang agency niya nag-grow ng maganda kasi bakit di iniiwanan? Napakaganda ng rapport ng mga security and then the officer of the agency. Kasi ang mga may-ari ng agency, wala namang problema yan. Hindi naman yan ang nalagi nasa office eh. Kumbaga yung mga officer talaga, hindi pinupush, ano yung tama sa guard, wala lang. Diba dapat binibigyan natin, sir, ganito yung gawin natin sa mga guard natin para at least ganito, ganyan. Diba? Hindi yung wala lang. Na rin yung kontrata, wala man lang, oh, ito isang platitong mani, kumain kayo na rin. Walang ganun. Dapat meron tayong, paano ba, yung, ang tawag to reward them. Kasi ang kontrata na rin yun, oh, i-reward natin. O ito yung isang bilaong pansit, kumain kayo mga kasama dyan. At maayos na rin nyo tayo. Hindi yung wala man lang. Hindi man sa pag, hindi man sa makipagkain yan, maipakita natin yung talagang, ah, na, na ano natin, nare-recognize natin sila, nare-reward natin. Kailangan, kaya nga, ang daming mga award-award ngayon sa best in ganito, ganyan, para mag-excel lalo ang tao. Kasi nakikita nila, ina-awardan tayo or what. Hindi naman sabihin na hanggang pagkain lang kayo, hindi po yun eh. Siyempre, alam niyo na ibig ko pong sabihin, ano. So, yun po dapat.
Okay, so next po, bakit din nag-e-excel yan? Ito pa, ito yung pinaka the best talaga. Compensation. Ito yung pinaka-last, yung pampito po natin. Kung compensation po. Siyempre, pag ang sweldo, ala sa minimum, ay magtatrabaho yan, pero eh, siguro is four four. Pero wag naman po, tayo mga security personnel, kung ang ating kontrata, minsan kasi nagbibase ng agency sa kontrata, intindihin din po natin. Siyempre, hindi naman magbibigay ang agency sobrang laki kung ang kontrata ganito, at least may hanap buhay. Diba? Kumbaga unti-unti, dahan-dahan, maaaring mabigyan tayo sa mga susunod kung talagang okay naman, bakit hindi? Kasi siyempre, malaki din naman yung mga sinisweldo kahit wala sa minimum, pag nag-dose oras ka. So, unti-unti. Ngayon, sa mga agency naman, alam natin ang kontrata ay tama, ibigay naman po natin kasi na mag-excel. Kumbaga, ang salary, ito yung pinaka-vitamin sa mga tao eh, ng mga personnel eh. Di ba? Kahit di sa security industry. Eh, paano tataba yun? Eh, paano magtatrabaho kung ang abono ko konti? Di ba? Parang halaman yan eh. Nagtatanim ka ng halaman, nag-aalaga ka, hindi mo inaabono, hindi mo nag-aano fertilizer yan. Eh di payat na pag ano yan, walang bunga. Di ganoon din sa tao, hindi mo binibigay yung tama, anong makukuha mo dyan? Bulilyaso. O, di ba? Ang laki tuloy nawawala kasi nga hindi nag-grow dahil nga ganito, eh, hindi magpapabaya yan. Pero dapat sa mga security, wag. Kasi kayo din ang magsasuffer ng return. Paano kung nagpabaya ka? May nangyari sa trabaho mo, baka makulong ka pa or what yan, di ba? Kung hindi natin kaya at ayon sa agency, alis na lang po tayo para walang problema. Di ba? Kung talaga hindi na sustain, hindi ka talaga sustainable dyan sa trabaho mo, hindi ka nag-excel dahil nga kulang, and then you have to give up. Di ba? Ganun lang. Hindi ang pagsuko kasi, ang pag-alis, hindi naman karuwagan yan, eh. Lalo na kung marunong ka. Hindi kawalan mo yan. Kaya nga sinasabi ko dapat ang mga security nag-aaral para pag ayaw ninyo, lipat po tayo. Hindi nyo nagtatagal ka dyan, hindi ka nag-grow, andyan ka pa rin. O, walang mangyari kasi nga, ikaw ang may problema na niyan. Hindi na yung agency mo. Ayaw ka pa sigurado din ng tama. O, edi lumipat ka. Ganun lang naman eh. Kasi kung pipilit mo yung sarili mo dyan at ayaw nga, eh, walang mangyayari sa'yo dyan, di ba? So, yun lang po. Pero kung talagang willing kayo sa trabaho, mag-force na tayo. Ito lang po yung binigay kong mga kakulangan or mga ways or mga reason kung bakit hindi nag-e-excel ng tama ang security guard. So baka meron po dyan, eh, aralin po natin at ipaliwanag din sa mga security guard natin, especially sa mga officer, kung bakit ganito, bakit ganyan. Kailangan maintindihan nila. Huwag tayong manawang magturo, magbigay sa kanila ng mga input na nakatutulong sa kanilang paglago sa larangan ng trabaho, especially sa personal na buhay nila, hindi sa pangingialam yan. Kumbaga, para makita nila na dapat ganito tayo. Kasi pag talaga may pagpapahalaga yan sa pamilya, meron niyang gustong mag-excel sa buhay, may, may goal na gusto nilang matarget, <coughs> excuse me, hundred percent po mag-grow sa trabaho yan. So maraming pong salamat. I hope po nakatulong po yung vlog ko na to sa mga security officer, sa mga security personnel. Uh, pagbutihin po natin yung trabaho natin. Along the way po, makita yung success sa buhay basta't nag-e-excel kayo at pinapahalagahan kung ano yung meron po tayo sa kasalukuyan. Maraming salamat and have a blessed day po sa ating lahat.